Prepare, prepare tayo ng ating gagawing yeah, aqua, Pansit patong, ay <laughs> batil patong.
Pansit.
O, ayan. Yan yung rekado niya, ginawa na niya lahat. O, ayan yung ating gagawing pansit. Meron tayong ilelechon karahay niya yan. Tapos, oh, yan na yung mga rekado. Mantika, toyo, at saka paminta. Ayan na guys. Na ano na niya. Ano na nga ba gawa, ginawa mo dyan? Kinirog-kirog nan. Di karnen. Mm, kabil na tayo sibuyas, kintay bawang. Nyat sumarunong ikabil mo. Antayin natin kung anong gagawin niya. Mm, ayan. Ilalagay na niya yung carrots. Ano yan?
Lahat,
Repolyo.
lahat na marikado.
Saka yung mga ano, sili at saka celery. Kahit yan lang ang kainin ko, mga rika-rekado. Lagyan natin siya ng toyo. Baka marami masyado toyo. Ayan. Igisa niya muna yung mga ano, mga vegetables niya. Lagyan natin siya ng chicken powder. Pampalasa. Tapos, lagyan natin siya ng uh, pepper.
Isa pa lang.
Hmm?
Isa pa lang karlubak.
Hmm. Yan. Anuin lang natin siya mga two minutes, one minute. Lagyan natin, anuin natin yung ano niya. Yung lutuin lang natin yung mga gulay-gulay. Ayan guys, niluto na, naluto na niya yung Mickey, yung pansit niya. Pinakuluan niya lang, inano niya yung broth ng, ng ano kanina, ng, ng tawag nito, ng baboy. Sa kanya inilagay yung Mickey. Tapos ilagay na niya yung, o yan. Tapos lagyan niya ng karahay, ng dikdikan niya ng chicharon, karahay. <laughs> Mm.
Luto na ang ating pansit. Mm. Ayan na ang ating pansit. Mickey. <laughs> Ngayon, gagawa tayo ng sabaw para sa ating pansit. Pinakuluan niya yung ano, broth din. Tapos, lagyan niya ng ano, mga rikado-rikado. Sa kanya lagyan ng ano, ng itlog. Ayan, kumulo na. Ilalagay na natin yung itlog. Na, yan. Para yan ang kaldo. <laughs> mm. Yan ang kaldo natin. Mm, ayan na guys, ang ating finished product. Batil patong. Meron tayo dyan poached egg at saka chicharon. Yan yung kaldo natin na ginawa.
Hmm. Pakitam jay, pakitam jay kanya da.
Uh, um, meron din yan yung inanon ng aking asawa na para sa akin.
Pansit tayo, jay, jay.
Okay, kainan na.